Hello, hello mga inday! O M G, isang nakakalokang morning sa ating lahat. Um, hindi sana ako magbablog ngayon kasi uh, medyo ano ako, um, ano to, busy. Pero nakita ko kasing comment section ng aking channel at merong nag-isang, uh, nag-isang, merong nag-comment na isang tao or isang, I don't know if he's a sub- sub- subscriber or kung ano man. Ang sabi niya is that, um, okay sanang panoorin yung vlog mo, kaso yung tawa mo ay pilit at parang ginagaya mo yung isang vlogger. Hindi ganun yung exact na pagkakasabi, pero ganito yun yung thought. Um, makikita niyo yun, nag-comment siya dun sa aking vlog, um, I think nung yung Vietnam vlog ko, yung paalis na ako ng Vietnam or paalis na ako ng, I think paalis na ako ng Vietnam noon, papuntang Kuala Lumpur. Um, I think sa Vietnam Airport yon, Tan Son International Airport na vlog. Mm, kuya, una sa lahat, um, if sabi mo kasi okay, okay sana. Kung okay sa'yo, ay di panoorin mo yung mga vlog ko. Pero if hindi okay sa'yo at naiirita ka sa tuwing pinapanood mo yung vlog ko, eh, pwede rin namang i-skip mo na lang. <laughs> Pwede rin namang i-skip mo na lang, kuya, para hindi naman mairita or mabad mood or masira yung araw mo just because pinapanood mo ako. Nakakaloka! <laughs> Una sa lahat, itong mga tawa ko, itong gesture ko, itong yung mannerism ng hands ko, this is very authentic. At um, wala akong ginagayang vlogger. Kung meron man sa tingin mo, eh meron akong ginagayang vlogger. My God! <laughs> Meron pala akong kakambal na vlogger. Charis, sikat na vlogger. Sino kaya yun, Day? Hindi ko talaga ano, hindi ko talaga alam kung sino yung vlogger na yun. Kung gusto mong mag-reply back or mag-comment back sa comment mo na yon, go ahead, kuya. Um, so, ang purpose ng channel na to, hindi ako nagbablog uh, because I wanted to earn money, I wanted fame, I wanted something else. No, definitely not. Ang purpose ng vlog na to is dalawa lang. First, una sa lahat, gusto kong i-record yung uh, mga experience ko sa buhay. Gusto kong maalala yung mga memories ko in video. That is why, and gusto kong i-share ito sa mga kapamilya ko, sa mga friends ko. Um, because marami akong friends all over the world. Ay! <laughs> Miss Friendship ka, girl! <laughs> O ayan, baka sabihin mo na, na tawa na naman ako ng tawa, baka sabihin mo na sabihin mo na naman eh uh, pilit yung tawa ko. Ganun lang talaga, yung parang tatawa ako tapos bigla na lang mawawala. Ganun talaga yun, kuya. Uh, wala ka nang magagawa doon. Charis. <laughs> Anyway, uh, kung mukha mang fake yung tawa ko para sa'yo, it's up to you. Pero for me and for my friends, it's very authentic. Now, um, go back to my point kung bakit ako nagbablog. Gusto kong i-record yung mga memories ko. Gusto kong makita ng mga ibang mga friends ko kung anong ginagawa ko. Kasi, una sa lahat kuya, merong mga taong nakakamiss sa akin at nanonood sa akin because they wanted na manood or makita or kung ano um, ma, ma, masubaybayan kung ano yung mga updates sa buhay ko. Charis! Artista ko, girl! Anyway, um, yun. Pangalawa, hindi ko ginagawa ito uh, for me to earn money. I have enough. Charis! <laughs> I have enough money. Hindi nga monetize itong vlog na to. Nakakaloka, mga inday. Hindi nga to monetize. Um, hindi ko ginagawa to for money and fame. Kasi meron akong stable na trabaho dito sa Amerika. Meron akong enough savings. Meron akong enough investment para um, ma-live yung life ko comfortably. Komportable ako ngayon sa buhay ko, nakakapag-travel ako kung saan-saan, uh, nagagawa ko yung mga gusto kong gawin sa buhay ko. So, hindi ko kailangan, I mean, hindi naman sa kaila, hindi ko kailangan, I mean, hindi ko, hindi sobra-sobra yung needs para um, mag-vlog ako for money. Definitely not. Ginagawa ko to for memories, for uh, para makapagbigay ng useful information sa mga taong alam kong kailangan yung gabay or yung information na alam ko. I'm just sharing it. Now, for those people na naiirita, ayaw sa vlog ko, ayaw sa pag, ano ko, ayaw sa pag, uh, ano to, ayaw sa style ng pagsasalita ko, nasisira lang yung mood pag nakikita or napapanood ako, it's, um, pwede nyo namang hindi panoorin. Pero kung hobby nyo nang panoorin yung, yung mga video ko para masira yung araw nyo, eh di, gora na girl! <laughs> I mean, gora na lalaki ata yun. I, I don't know kung lalaki or babae. So, kung gusto mong panoorin pa rin yung mga vlog ko, that's fine. Kung ayaw mo, then you can skip the channel.
Um, my point is that kung hindi mo na-attain yung purpose of watching my vlog, like for example, uh, hindi ako nakik- nakakapagbigay ng saya sa'yo or hindi kita na- na-entertain, or kung sa tingin mo eh mali-mali or hindi accurate yung mga information na pinoprovide ko uh, sa aking vlog, kasi ang vlog ko is usually it's nursing channel about my life here in the United States of America, about my travel. Kung hindi yun very useful and very entertaining para sa'yo, you can always skip my vlog. Okay? Hanggang dito na lang mga inday. Nakakaloka! Papasok na ako mga inday. At baka malate pa ako sa aking duty. twelve to twelve kasi ako mga inday at nasa eleven forty-seven na ngayon. Ay, eleven forty-seven ba or eleven forty? Di ko alam. Kaya, goodbye na mga inday. Mwah, much more. Uh, much more. <laughs> Spread the love mga inday. Love, love. Love ko kayong lahat sa lahat ng mga nanonood at mga support, supporters ko. Thank you. Supporters! <laughs> Oh, baka sabi may mag-comment na naman napilit yung tawa ko. Nakakaloka mga inday. As in, hindi ko po ini-aim na maging sikat or makagain ng maraming pera dito sa YouTube. Tama na yung mga kayamanan ko ngayon. Charis! <laughs> Ganito lang talaga ako tumawa. Period. Okay? Sige na mga inday, babush na ng bonggang-bongga! Hmm, nakakaloka! <laughs> Sige na, baka ano na naman yung tawa ko. Baka sabihin na naman pilit. May ginagaya akong sikat na vlogger. Sino kaya yun? Hmm. I wonder. But anyway, um, sige na guys. Babush na talaga. Bye-bye! You have a good day. Mwah.